Eto na naman po, pinakasikat na channel atin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang po i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadikit.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope.
Aries.
Maganda ang araw na ito para sa mga Aries at ngayong araw, ikaw ay mahilig na ipaglaban ang iyong mga paniniwala. At sa araw na ito, magaganda ang iyong pag-iisip, nagkakaroon ka rin ng karagdagang tapang at lakas ng loob na kung anuman yung mga pagkakamali ay maiwasan. At mahilig ang mga Aries sa araw na ito na dumistansya sa mga tao na hindi masyadong nagbibigay ng suporta sa kanilang mga pananaw. At ngayong araw, maganda ang mga kagustuhan ng mga Aries kasi sa araw na ito, kayo ay parang leader, gumagawa kayo ng mga bagay na parang pinupuri ng ibang tao. At sa araw na ito, mas mabilis ang mga tao ngayon na maniwala sa iyo. At ngayong araw, ikaw rin ay nagkakaroon ng mga magagandang commitment sa iyong sarili. Ngayong araw, medyo pribado ang ibang plano at ang mga aksyon ngayon ng Aries ay nasa kagustuhan mo na mag-move forward at magbigay ng tulong sa iyong pamilya. Medyo busy ang mga Aries sa araw na ito. Marami kayong matapos, produktibo kayo at sa araw na ito, seryoso kayo sa paglabas ng pera. Kung meron man kayong mga binibili ngayong araw, ay talagang pinag-iisipan ninyo ng maayos. At maganda rin ang pag-focus ninyo pagdating sa inyong iba pang responsibilidad sa mga bayarin. At sa araw na ito, nagkakaroon ka rin ng karagdagang kumpiyansa sa sarili, nagbibigay ka ng suporta sa ibang tao kahit na ikaw mismo meron kang mga pinagdadaanan. At sa araw na ito, mag-improve naman ang iyong pangkabuhayan, ang lifestyle mo, at maayos rin ngayon ang iyong mood. Ang pag-ibig naman sa araw na ito ay maayos rin, kaya magkakaroon kayo ng magandang pag-uusap sa pagitan mo at ng iyong special someone. Kung ikaw naman ay single na Aries ngayong araw, ay ma-enjoy mo ang iyong sarili. Ang trabaho rin sa araw na ito ay seryoso para sa mga Aries. At yung mga Aries naman na naghahanap pa ng trabaho, maganda ang araw na ito kasi Maraming mga oportunidad na andiyan sa iyong kapaligiran. Ang kailangan lang ngayong araw, huwag mawalan ng gana at huwag kayong mawalan ng pag-asa. At sa araw na ito, Aries, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay 2, 10, 17, 27, 38 at 40. Mahilig namang magbigay ang mga Taurus sa araw na ito at mahilig kayong ipakita ang aksyon na nagpapakita ng pagmamahal at pag-unawa. At sa araw na ito, ang mga Taurus ay mapagbigay, lalong-lalo na sa kanilang mga kakilala o kaya sa mga tao na palaging andiyan. Maayos ngayon ang mga pananaw ng mga Taurus at sa araw na ito malakas ang iyong impact sa ibang tao. Maraming mga tao ngayon ang hihingi ng advice sa iyo. Maganda kasi ang iyong mga pananaw ngayong araw, maganda rin ang iyong disiplina sa sarili. At sa araw na ito, maayos ang iyong approach pagdating sa mga problema. Yung ibang Taurus, ang unang kalahati ng araw medyo magulo, pakiramdam ninyo, paulit-ulit na lang ang mga sitwasyon. Pero pagdating na sa bandang tanghali, ay mas directed na, mas maganda na ang iyong compass pagdating sa direksyon na iyong gagawin. At ngayong araw, mas organisado ang mga Taurus, maganda rin ang iyong connections ngayon sa iyong mga kaibigan, nagkakaroon ka ng kumpiyansa sa sarili. At lalo kang magkaroon ng advantage sa araw na ito dahil mahilig ang mga Taurus ngayong araw sa mga impormasyon, kaya maganda ang iyong mga comment pagdating sa mga proyekto. At sa araw na ito, ma-enhance rin ang iyong mga relasyon sa mga tao na meron kang mutually beneficial na relasyon. Yung mga Taurus na nagkakaroon ng give and take sa isang pagkakaibigan. Maraming matutunan ang mga Taurus sa araw na ito, lalong-lalo na na ngayong araw gagawa kayo ng mga positibong pagbabago. Mag-improve ang iyong commitment ngayon sa ibang tao. Ang pera ngayong araw ay katamtaman lamang kaya kailangan mong budgetin ang iyong pananalapi. Ang pag-ibig naman sa araw na ito, kailangan mo ring maging maingat sa iyong pananalita. Meron kang mga kapartner o kaya kaibigan o kaya kapamilya na maaari na medyo sensitibo at ma-misinterpret ang iyong sasabihin. Pero very active ang mga Taurus sa araw na ito. Maayos rin naman ang inyong mood ngayong araw. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. Ang iyong lucky color ay yellow at ang lucky numbers mo ay 9, 10, 14, 26, 34 at 42.
Maganda naman ang araw na ito para sa mga Gemini dahil mas responsable ang mga Gemini sa araw na ito. Mahilig kayo na hukayin kung ano ang mga sanhi ng mga problema at maganda ngayon ang disiplina sa sarili ng mga Gemini. Sa araw na ito, mas involved rin kayo sa inyong mga gastos at sa pagbudget ng pera. Ang unang kalahati ng araw ay medyo magulo at hindi klaro kung ano ang mga dapat gawin, pero pagdating na sa bandang tanghali, magkaroon ka ng kalinawan. Maging determinado ka na gumawa ng mga pagbabago at mas maging responsable ka. Maayos ngayon ang iyong mga pananaw kaya makuha mo ang magandang benepisyo dito. Mas maging practical ka, lalong-lalo pagdating sa iyong trabaho at ngayong araw yayakapin mo ang mga challenges. Maganda rin ang extension nito pagdating sa iyong personal life kasi ngayong araw mas organisado ka, maganda ang iyong disiplina sa sarili, magiging respectful ang iyong mga diskusyon at magiging constructive naman ang mga opinion ng ibang tao. Maayos ang araw na ito pagdating sa iyong trabaho at sa negosyo kasi ngayong araw ang mga Gemini, magaganda ang inyong estratehiya, magaling kayo sa inyong mga plano at pagdating naman sa iyong mga praktikalidad ng buhay. Sa araw na ito rin, maganda ang mga impormasyon na iyong malalaman kaya meron kang mental advantage sa araw na ito. At ang iyong pag-ibig ngayon ay maayos, merong mga kasunduan, meron ring suporta, at yung iba naman nagpapakumbaba ngayong araw. Ang pera ang kailangan bantayan sa araw na ito kasi yung pera ang bagal ng pasok at yung iba naman nagkakaroon ng problema pagdating sa kung paano budgetin ang pumapasok na income. At maayos naman ang iyong mood sa araw na ito, wag lang patulan yung mga tao na meron at merong mga sasabihin kahit walang katotohanan. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. Ang iyong lucky color ay red at ang lucky numbers mo ay 4, 10, 23, 26, 30 at 37. Magaganda ang mga collaboration at partnerships ngayon ng mga Cancer at sulit ang mga fundasyon sa araw na ito para masiguro na ma-accomplish ninyo ang mga bagay sa araw na ito, lalo na yung mga gawain na kailangang tapusin. Sa araw na ito, mahahanap mo rin ang iyong lakas at lalo na na makita mo rin ang lakas ng ibang tao ngayong araw. Ang pera sa araw na ito ay hindi masyadong maganda ang pasok, pero maayos ngayon ang pag-ibig, merong mga pagbibigayan sa araw na ito, meron ring mga pagpapatawad. At ngayong araw, ang mga Cancer, sa unang kalahati ng araw, medyo mahirapan kayo kung ano ang inyong gagawin, pero pagdating na sa bandang tanghali at hapon, magkaroon ka ng karagdagang kumpiyansa sa sarili at maging positibo ang kagustuhan mo na bigyang solusyon ang mga problema kasi marami kang makuhang stability at support galing sa mga taong nakapalibot sa iyo.
maging sa mga simpleng aksyon. Sa araw na ito, makarely ka sa mga tao. Merong mga tao ngayon na makatulong sa iyong maging palaban, lalo na yung mga Cancer na napanghihinaan na ng loob. Maganda ang araw na ito kasi mas maging practical ka, lalong-lalo pagdating sa iyong mga desisyon, lalong-lalo pagdating sa mga isyung pera. Mas seryoso ka sa araw na ito, mas maging realistic ka rin pagdating sa iyong mga diskusyon at pakikiusap sa ibang tao. At ang mga impormasyon na iyong makuha ngayong araw, Cancer, ay beneficial sa iyo, makakonekta ka sa iyong praktikalidad at masuportahan naman ito ng ibang tao. Marami ring mga tao ngayon ang maka-appreciate ng iyong mga advice kasi magaganda ngayon ang iyong opinion, maayos rin ngayon ang iyong mga pananaw. At sa araw na ito, maganda naman ang iyong mood. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay 4, 7, 19, 24, 25 at 31. Mapapansin ng mga tao ngayon ang skills ng mga Leo at sa araw na ito, maganda ang kanilang mga papuri sa iyo. Mag-improve rin ang iyong pananalapi ngayong araw, lalo na sa mga sitwasyon. At sa araw na ito, makita ng mga tao kung ano ang iyong expertise, kung saan ka magaling. At merong mga maliliit na bagay ngayon na makakuha ng kanilang atensyon. Effective ka ngayon sa iyong trabaho at maganda rin ang iyong efforts. At sa araw na ito, ang mga Leo ay maging practical. Maganda ang pag-manage ninyo ng inyong oras at kayo rin ay nakakaroon ngayon ng kumpiyansa sa sarili. Napakaganda ng efforts ngayon ng mga Leo kaya ma-enjoy ninyo ang inyong sense of purpose ngayong araw. Maganda rin ang impluwensya ninyo sa ibang tao. At ngayong araw, hindi ka madaling mapagod. At nagkakaroon ka rin ng pasensya na ibinibigay mo naman sa ibang tao. Hindi ka madaling magalit sa araw na ito. Mahilig kang mag-obserba at pinapakinggan mo kung ano yung mga opinion ng ibang tao. At sa araw na ito rin ay ina-analyze mo kung saan dapat o saang aspeto ng buhay ka magiging malakas at kung ano ang mga pwedeng gawin pagdating naman sa iyong mapagkakitaan. Maraming mga Leo ngayong araw na makapag-isip patungkol sa mga negosyo na makatulong sa kanilang magdala ng karagdagang pera. At marami ring mga magagandang impormasyon na makatulong sa iyo ngayong araw kung paano ka magsimula. At sa araw na ito, maayos naman ngayon ang pag-ibig kaya makuha mo ang suporta ng ibang tao ngayon, lalo na pagdating sa iyong mga plano. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. Ang iyong lucky color ay black at ang lucky numbers mo ay 7, 13, 16, 20, 23 at 36.
Maraming katanungan ang mga Virgo sa araw na ito, lalong-lalo na sa unang kalahati ng araw, pero pagdating sa bandang tanghali, maging natural na sa iyo ang iyong mga concentration at maging maganda na ang iyong focus. Maging bukas ang iyong mga diskusyon sa ibang tao, lalo na ang mga tao na kapareho mo ng pananaw. At ang focus sa araw na ito ay nasa iyong kalusugan, nasa iyong wellness at sa kung paano ka makaiwas sa stress. At sa araw na ito, hinahayaan mo rin ang ibang tao na magbigay sa iyo ng opinion o kaya kung ano rin ang kanilang mga pananaw. Ngayong araw, steady ang energy ng mga Virgo at ekselente ang araw na ito kasi ang focus mo mapunta ngayon sa iyong personal at sa iyong professional life. At maganda rin ang iyong connections ngayon sa iyong mga kaibigan, sa mga tao na nagbibigay ng support. At maganda ang mga komunikasyon sa araw na ito kasi nagsasabi ka at nakikinig ka rin at yung mga sinasabihan mo naman nakikinig rin sa iyo at naniniwala sa iyong kakayahan. Maganda ang araw na ito para sa pagpapatawad, sa pagbibigay ng chances ngayon at maganda ang iyong mga kontribusyon sa ibang tao. Ibinabahagi mo rin sa iba kung ano ang iyong expertise kaya merong mga collaboration na magaganda sa araw na ito. Maganda ang iyong mga ideya at yung mga pananaw mo, sinasabi mo rin sa ibang tao. Yung mga tao naman, meron din silang mga opinion, mga binibigay sa iyo na guide. At ngayong araw, yung mga nahihirapan sa pera ay mas madaling makakuha ng tulong sa ibang tao. Maayos ang pag-ibig ngayon kasi mas engaging ang isang relasyon ngayong araw. At yung mga Virgo na nagkakaroon ng problema sa kanilang relasyon, ang kanilang mga kapartner ay maaari rin na magkaroon ng maraming realization sa araw na ito. Maganda ang mga gagawin mong desisyon ngayong araw. Maayos rin ngayon ang pag-ibig. Kaya merong mga magpakumbaba, meron ring iba na parang magsimula ulit sa kanilang relasyon. At maganda naman ang iyong energy ngayong araw. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Scorpio. Ang iyong lucky color ay purple at ang lucky numbers mo ay 5, 6, 16, 20, 32 at 44. Medyo tamad ang unang kalahati ng araw, maraming mga Libra na hindi masyadong ganahan na pumasok sa trabaho, gumawa ng kanilang mga dapat gawin, pero pagdating sa bandang tanghali, magigising ang enerhiya at magkaroon ka na ng determinasyon at pasensya sa iyong pakikisama sa ibang tao. At ngayong araw, Libra, magkaroon ka ng sense of purpose kung bakit ka ba gumigising, para kanino ba yung mga ginagawa mong pagsusumikap, at sa araw na ito, mas maunawaan mo kung ano dapat ang iyong mga gagawing pagbabago.
At ang mga hadlang ngayong araw pagdating sa iyong mga plano ay pagtuunan mo rin ng pansin. Nasa magandang posisyon ang mga Libra ngayong araw kasi meron kayong career efforts at iniisip ninyo ang inyong reputasyon, ang estado ng inyong pamumuhay, lalong-lalo na ang inyong pananalapi. Marami rin sa mga Libra sa araw na ito ang mag-iisip kung paano ba sila makapagsimula ng negosyo o kaya yung mga plano nila na gusto nilang gawin sa tahanan. Marami kayong matutunan sa araw na ito kasi ang inyong efforts ngayong araw mapansin ito ng ibang tao. At merong mga tao ngayon na maaring makatulong sa iyo, magbigay ng kanilang mga payo at opinyon. At ngayong araw, bukas ang mga diskusyon sa araw na ito, kaya naman ang mga Libra ngayong araw mas maging optimistic pagdating sa inyong mga plano. At magkakaroon kayo ng mga positibong pananaw, wini-welcome ninyo kung ano ang mga pagbabago. At sa araw na ito, ang mga Libra nagbibigay rin ng tiwala na anuman ang mga sitwasyon na iyong kinabibilangan sa araw na ito ay magtagumpay. Ang pera ngayon ang kailangan bantayan, medyo mababa ang pera, meron ding iba na medyo delayed pa ang mga sweldo at nauuna na ang mga dapat bayaran. Ang pag-ibig sa araw na ito ay positibo, maayos ngayon ang unawaan ng isang pagsasama. Kung meron mang mga alitan sa araw na ito, madali itong maplantsa. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay gold at ang lucky numbers mo ay 5, 9, 11, 16, 29 at 38. Maganda naman ang direksyon na tatahakin ngayon ng mga Scorpio. Ngayong araw, nakafocus kayo sa inyong personal na pangangailangan at ang kagustuhan ninyong magtagumpay sa negosyo. Meron kayong mga partnerships na gagawin sa araw na ito. Positibo ngayon ang iyong focus pagdating sa iyong mga pangarap at mabilis ang aksyon ng mga Scorpio sa araw na ito. Magiging practical rin kayo ngayong araw, lalo na na sa araw na ito makipagsunduan kayo sa mga tao na magaganda rin ang kanilang mga pangarap sa buhay. Merong mga tao ngayon na maging malakas ang inyong mga relasyon at ito ay madalas mga tao na palaging andiyan, tumutulong sa iyo, umuunawa sa iyo. Maganda at exciting ang energy ng araw ngayon, Scorpio, kasi sa araw na ito mararamdaman mo ang pag-ibig at magdudulot ito sa iyo ng kumpiyansa sa iyong kakayahan. At sa araw na ito, magiging bago rin ang iyong mga ideya, paniniwala mo, magiging matatag ang iyong mga pananampalataya sa araw na ito. At ang pera ngayon, kahit papano, kung ikaw ay nahihirapan, meron at meron kang mapagkukunan ngayon, merong mga taong makatulong sa iyo. Maayos rin ngayon ang pag-ibig kasi maganda ang impluwensya ngayon ng Venus sa iyong sektor. Merong mga tao ngayon na makatulong sa iyo, maganda ang kanilang commitment.
Meron ring mga tao ngayon na magbabago at sa araw na ito, ikaw ay nagkakaroon ngayon ng karagdagang lakas ng loob kasi marami ang mga tao na makatulong sa iyo ngayong araw. At ikaw mismo ay nagbibigay ka rin ng tulong o kaya mga magagandang payo sa ibang tao. Madali ka lang mapagod sa araw na ito kaya bantayan ang iyong pangangatawan. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay pink at ang lucky numbers mo ay 4, 7, 10, 23, 32 at 41. Medyo mahirapan ang mga Sagittarius na gumawa ng mga desisyon sa unang kalahati ng araw at ang inyong enerhiya sa araw na ito ay mataas. Marami kayong mga gagawin ngayong araw, lalo na ang mga bagay na malapit sa inyong puso. At sa araw na ito, maganda rin ang inyong commitment at dedikasyon pagdating sa inyong trabaho. At ngayong araw, mas maging organisado ang mga Sagittarius pagdating sa kanilang buhay, sa tahanan, at magiging malakas ang inyong motibasyon pagdating na sa bandang tanghali, kung saan mas maramdaman mo na ang pagmamahal at concern ng ibang tao sa iyo at maipakita mo na rin sa ibang tao ang iyong dedikasyon na ikaw ay magtagumpay. Ang pagmamahal ng pamilya sa araw na ito ang magbigay sa iyo ng karagdagang lakas ng loob na maghanap ng pamamaraan para ma-improve ang takbo ng pananalapi. Magiging practical ang mga Sagittarius sa araw na ito. Marami sa inyo mahilig makipag-usap, mag-aral, matuto, mag-research. At sa araw na ito, ang mga Sagittarius, nakakaroon rin kayo ng mga pagmuni-muni pagdating sa mga nakaraan ninyong eksperyensa, kung ano ang inyong mga ginawa noong araw. At positibo ang araw na ito kasi yung mga Sagittarius, magiging realistic kayo sa kung ano ang mga nagaganap ngayon, kung ano ang inyong pangangailangan at kung ano ang dapat gawin. Maayos ngayon ang takbo ng pananalapi at ang unang kalahati ng araw medyo magkaroon ka ng pangamba, pero pagdating na sa bandang tanghali at hapon at gabi, mas mag-improve ang iyong kumpiyansa sa sarili. At mas maramdaman mo na kung sino yung mga taong nagbibigay ng suporta sa iyo, sino rin yung mga fake na kaibigan. At maganda ang mood ng mga Sagittarius sa araw na ito. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. Ang iyong lucky color ay black at ang lucky numbers mo ay 4, 5, 16, 20, 27 at 43.
Maganda naman ang araw na ito para sa mga Capricorn. Kahit medyo slow ang takbo ng araw ngayon para sa iyo, Capricorn, steady naman ang iyong sektor ng mapagkukunan. At mahilig ka na makipagdebate sa araw na ito, makipag-usap, lalong-lalo pagdating sa iyong mga estratehiya sa pera. At ngayong araw rin, makuha mo ang atensyon ng ibang tao. Ngayong araw, mas magkaroon ka ng maayos na senses pagdating sa kung ano ang magandang gawin at mas mabilis mong maunawaan ngayon kung ano man ang mga dapat ninyong planuhin pagdating sa mga proyekto. Ngayong araw, produktibo ang mga Capricorn. Maganda ngayon ang iyong enerhiya sa pakipagkonekta sa ibang tao. Maraming mga magagandang partnership sa araw na ito, kasunduan, mga collaboration, lalo na sa paghanap ng solusyon sa mga problema. Marami rin sa mga Capricorn ngayong araw mahilig makinig sa kung ano ang mga payo ng ibang tao para kayo ay magtagumpay sa buhay, lalong-lalo na pagdating sa inyong pangangailangan sa pera. At mahilig kayo na i-arrange ang mga bagay-bagay sa araw na ito, maganda ang iyong disiplina sa sarili at mas sensitive kayo ngayong araw. Mabilis mong maunawaan kung ano man yung mga pangangailangan ng ibang tao ngayon at kung ano ang mga dapat mong gawin. Mas aware ka kung paano i-handle ngayon ang mga sitwasyon at hindi ka rin naghe-hesitate sa araw na ito pagdating sa mga issue. Magaling ka sa pag-clarify ngayon sa mga bagay na hindi mo maunawaan. At ang pera ngayong araw mag-improve, maayos ngayon ang iyong pananalapi at ang iyong pag-ibig sa araw na ito ay maayos rin kasi nagkakaroon ng bigayan, nagkakaroon ng bukas na pag-iisip ngayon, bukas na pagdiskusyon kung meron mang mga problema at kung ano ang dapat gawin. Maayos rin ngayon ang iyong mood. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. Ang iyong lucky color ay blue at ang lucky numbers mo ay 8, 17, 24, 25, 29, 32 at 40. Maalala naman ng mga Aquarius sa araw na ito kung ano ang kanilang mga dating plano. At ngayong araw, mas maging malalim ang iyong pag-unawa sa mga sitwasyon, lalo na na sa araw na ito napakatalas, napakabilis ng intuition ng mga Aquarius. At marami nga sa mga Aquarius ngayong araw, medyo mapredict ninyo kung ano ang mga susunod na mangyayari. Kalmado ang mga Aquarius sa araw na ito. Maganda rin ang inyong pagbigay ng tiwala ngayon pagdating sa inyong future. Ang pag-ibig sa araw na ito ay maayos, ang pananalapi medyo stable kahit medyo mabagal rin ang pasok, pero kahit papano ang mga pangangailangan ay natutugunan at sa araw na ito maganda rin ang iyong mood. At ang unang kalahati ng araw medyo magulo kasi merong mga tao na madrama, Yung ibang tao kasi nararamdaman nila ang pressure, lalo na sa pangangailangan, ang hirap ng ekonomiya ngayon. Kaya yung iba, kailangan nilang i-identify kung ano ba ang mga priorities, kung saan ba sila dapat mag-focus. Pero ang kagandahan ng araw na ito, positibo ang mga komunikasyon, kaya maganda ngayon ang kumpiyansa sa sarili. At maging maayos rin ang pag-handle ngayon ng mga problema, maging practical ang mga Aquarius sa araw na ito, at yung iba naman, maganda ang kanilang enerhiya. Talagang todo kayod ang mga Aquarius ngayon. Nagiging practical kayo at dinadagdagan ninyo ang inyong effort kasi nga medyo mahirap ang sitwasyon ngayon sa pamilya. Malakas ang pangangailangan ng pera. Meron ring pangangailangan yung mga kapatid at yung sarili mo mismo. Marami sa mga Aquarius, kailangan pa nilang maging stable sa kanilang trabaho. Yung iba naman, naghahanap pa ng mas maayos na trabaho. Kaya sa araw na ito, ang praktikalidad ng buhay ay magiging una ngayon sa mga prioridad ng Aquarius at ang mga diskusyon, mga conversation sa araw na ito ay maayos rin kasi merong pakikinig, merong pag-adjust ng mga plano. At sa araw na ito, Aquarius, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay 10, 20, 24, 25, 29 at 32. Ang mga Pisces naman ay maaring mangailangan ngayon ng oras na makapag-isa para makapag-isip kayo, makapagplano kayo ng maayos. Maraming mga sikreto na mabunyag sa araw na ito, mga revelation ito, mga bagay na hindi mo inaasahan. At sa araw na ito, mahilig rin ang mga Pisces na magmuni-muni. Ang pag-ibig sa araw na ito, kailangang bantayan kasi yung mga taong nakapalibot sa iyo, Pisces, medyo sensitibo ngayong araw. Madaling magalit, madaling masaktan, kahit wala ka namang masyadong ginagawang masama, wala kang ginagawa talaga, ay mali ang kanilang mga interpretasyon, madaling magdamdam, madaling magtampo. At ang pera naman sa araw na ito, katamtaman lamang, mahirap budgetin. Merong mga Pisces na talagang namomroblema sa pera, lalo na sa mga responsibilidad nila, pangangailangan ng pamilya. Kaya mahalaga sa araw na ito, huwag padalos-dalos pagdating sa iyong mga plano, lalo na kung ito ay may kinalaman sa pera. Ang pasensya ang magdadala sa iyo ng reward ngayong araw, Pisces. At sa araw na ito, huwag masyadong patulan yung mga tao na wala sa mood. Ikaw na lang ang dumistansya, lumayo. Ang mahalaga ngayong araw, concentrate sa iyong trabaho. Bantayan ang mga maliliit na detalye. Mahalaga sa araw na ito na ayusin ang iyong mga estratehiya. At sa araw na ito, ikaw naman ay nasa magandang posisyon kasi mas creative ka ngayong araw. At romantic rin ang mga Pisces sa araw na ito.
Yung ibang Pisces ngayong araw medyo playful at mahilig na magbiro. Yung iba naman magiging creative kayo pagdating sa inyong trabaho. At napakaganda ng mga oportunidad para sa iyo ngayong araw. Kaya sa araw na ito, Pisces, huwag masyadong seryosohin yung mga tao na hindi pabor sa iyong mga ginagawa. Focus ka lang sa iyong mga proyekto, lalong-lalo na sa iyong mga relasyon. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay 7, 9, 17, 21, 36 at 44. Abangan ang iyong kapalaran bukas.